Hello, hello guys! What's up sa inyo? So yun guys, yan makikita nyo naman na marami tayong deliver ngayon. At aayusin po natin yan lahat guys. So ayun, simulan na natin. So ayan guys, sineset up ko lang yung camera. Yun. Ayan guys, kung makikita nyo naman yung pagdi-display ko eh okay naman. Yan guys, mahirap talaga dito sa probinsya guys. Kahit kayod ka ng kayod guys, eh wala pa rin. Bukod sa mababa ang sahod guys, uh, mataas pa ang bilihin. Kaya kailangan talaga ng sipag. So ayun guys, malapit na pong matapos dyan yung video ko. Yun, salamat po sa panonood. God bless. Thank you. Don't forget to like, subscribe to my YouTube channel.